Masarap, masarap isuot.
Mm.
Magme-medyas ka pa.
Mm. Luluwagan ko dito.
Ah, luwangan mo po.
Tugtog na yan, halos araw ko naririnig sa trabaho. <laughs>
Sino bang kumakanta niyan?
Hindi ko sikat yan.
Hmm. Ito po.
Paano mo po ate malaman kung original yan? Or anong klaseng ano po siya?
Original to, yung mga nagamit na.
Mga mostly kasi yung mga gamit po na.
Ah, pero maganda pa naman na
Mga gamit na to, kaya sila yung binibenta.
Mm-mm.
klase.
Mikey, what do you do?
Parang sa okay-okay siya, pero hindi siya. May mga bago rin kasi sa taas, may
Mm.
Oh, hin- hindi siya overuse.
okay.
My brother for life. I'm late. I'm super late, bro.
forty-four.
forty-three kuya, sa euro.
Euro forty-two. Hmm.
Mga nine to, no? nine or ten.
Mm-mm. nine siya.
Yeah.
So, forty-four ten.
Nine.
Magmimidyas pa ako.
Pero depende naman po sa brand minsan. Meron din na ten na size sa ano, forty-five.